Aking palayan.
May vlog. May vlog na kasi ako dito.
High blood.
<laughs> May vlog na ako dito eh.
Yan ang aking palayan, guys. Ayan.
<laughs> Pala.
Ayan, mga tauhan ko yan. <laughs>
<laughs> Tapos pag nalaman ng may-ari, guys, break na kami. <laughs> O, diba? Taba.
Ayan, ang lawak ng ano ko.
Hindi, Mars. May minsan nangunguha ng kuhol dito. Buisit. <laughs> Oh.
Oo. Ayan, sa akin yan.
Tabaan mo ah.
Okay, hindi ka.
Dito masarap mag-practice mag-e-bike madaling araw, maagang maaga.
Oo. Matayo, tagal mo nang may e-bike, hindi ka nag-ano.
Yan, dito naglalakad kami, Petra, kami nila, Ate Alma.
Ganon na, at ganon na kaya ang gagawin ko. Lagi yung parang video, yung parang payabang na. Kasi maraming, teka lang, maraming ano, huwag ka nag, ayan na, oh.
Oh. Guys, ayan na yung ano niya, hektarya niya pala yan.
Ayan pa, nagpapatrabaho ako pa dun, oh.
<laughs> Oh, daming, ano ba yun?
Ayan, oh. Ang lawak ng aking palayan dito, guys, oh.
<laughs>
Sa Bicol, nangungupahan lang ako. Pero dito sa Laguna, oh, may yaman ko. Ang dami ko pang pabahay dun, oh. <laughs> Ayan pa, nagpapagawa pa ako dun ng building. Lalagyan lang ng palay.
Taray.
Ayan pang manukan ko, guys, oh. Lawak, lawak ng ano, no.
Dapat may ano tayo. Yung,
Oo, monopod. Lawak talaga dito. Baka 12.
Ayun, mas pabahay din yan dyan. Ay, pabahay ba yan o subdivision?
Ano ng minutes to? 2 minutes pa lang.
Oo.
Ayo, hindi to may gusto.
Ang sarap. Maraming mga nagja-jog.
Ang ganda ng pabahay, oh. Ay, pabahay ba yan o ano?
Parang, or subdivision yata yan.
Subdivision.
Parang subdivision, aywan ko ba? Parang subdivision yan dyan. Pero peaceful dito, no? Sarap kaya dito mag-walk.
Yan, babaguhin ko ng ano ko. Sa pagkukontent ko, tayo lang.
Uy, tumabi ka, baka masagasaan ka sa pagyayabang mo.
<laughs> Sa akin to Acienda. Ayan yung ano ko, yung subdivision ko pinapagawa.
<laughs> <laughs> Sige, sa spaghetti.
Oo, eh, yan, nagkakapal ako ng idea.
Mas gusto mo maglakad tayo papuntang Calamba dito ang daan natin.
Oo. May daanan dito.
Oo, papunta ano, Looc nga ang labas nito. Maaga pa naman eh.
Nakakatakot naman dito kung mag-ibig, kung magkamala, ay mag-practice ka dito, mahulog ka dito, no?
Hindi naman, wala naman masyadong sasakyan dito pag umaga eh. Ang dami lang mga nagja-jogging, nagbabike. Tapos pag summer naman, mga ano dito, Mars, watermelon, mga gulay ang tanim.
Hmm.
Dito ako. Anong tawag niyan, Mars?
Ano? Basta ano, basta sa amin, Bicol, Hilamon eh. Ay, yung ano pa, ano. Ayan guys, yung paano ko, oh, yung pangtanim kong palay.
Ah, ano, yung pinapatubo. Pero dito na siya natubo. Hindi yan, no? Pinapatubo. Ang ganda, Mars. Ay, area. Daming ano, egg ng kuhol.
Walang nagtitinda ditong call, no?
Sa palengke.
Kangkong, malinis dito ang kangkong eh.
Oo, kasi nga, sa ano eh.
Dito tayo bibili kasi magsisigang siguro ako mama.
Mga 3 minutes. Ang dilim na Ayan na si Bagyong Crising, guys. <laughs> Si Bagyong Crising's coming.
Nag-short video naman ako ng tulay na to eh. Mga makasaysayan, tulay ng Calamba. <laughs> Mga nagpa-viral na. Tapos minsan, ang ano title ko, ano kaya ang nasa likod ng makasaysayan tulay na ito sa bayan ng Calamba. Viral, tingnan mo yung mga ano ko.
Oo.
<laughs>
Oo nga.
Tapos dito rin, halos part na krusada dito mula ito, na video ko na eh. Kaya viral mga 10,000 yung views.
Bagong din dito sa Calamba.
Ayan yung bagong McDo dyan na. Ayan yung bagong McDonald's.
Oo nga.
Tapos hindi mo pala na-on ano.
Ilang minute, 1 minute pa lang, walang iya.
Ha?
1 minute pa lang.
Na siya. Ano na ba?
Ang liit ng video na ito pag ano, hindi ko alam kung paano palakihin tong ano, landscape. Pag naka-landscape.
Bakit? Sa camera mo yan.
Ha?
Baka sa camera.
Traffic pa, oh.
Uy, traffic pa.
Ilang minutes na ba? 2 minutes. Ayan, traffic lang.
Lalay na smart na oh. Nagluto ka ng laing ninyo. Ganda no, linaw.
5 minutes. 9 minutes pa lang yun eh.
Sabi ko kay Mark, we're going home now. See you when you get home.
10 minutes. 10, 10 minutes pa eh.
Tapos mapag na mga kalabas. Fiesta na sa October na kami mga ano, mga budget-budget, manood tayo ng ano, boses. Tapos ng video, uwi na tayo.
Ah, wala yung mag-video ng mahaba.
Masipag ka naman magluto tayo mo video.